So, eto na tayo mga ka-RB. Ibo-voice over natin tong ginawa nating project. So, bali mga ka-RB, eto yung naging unang step natin. Yung puno mga ka-RB, tatanggalin natin. Pati yung bodega na yan mga ka-RB, babaklasin na natin yan. Titibagin na natin. Kasi ayan yung dalawang sasakyan, dyan natin yan ipapark. Yan, dyan. Bali, kailangan na natin i-let go yung puno. So, eto na tayo mga ka-RB. Bali, andyan na yung mga materyales natin. Dumating na at nag-uhukay na ang ating kapatner. Bali mga ka-RB, ito yung gagamitin nating beam. Yan, pinuputol na niya. Pati yung pang trusses natin, binubuo na rin ng ating mga kasama. Ito mga ka-RB, yung mga materyales na ating gagamitin. Ayun, ang bilis. Nakalpak na natin kaagad. Bale mga ka-RB, eto, yan, pinapaliwanag ko dyan yung paano ko diniskartehan yung pagkabit. Yan. Tapos ito, yan, yung ang bilis <laughs> ng video natin. Yan yung beam na yan, dyan natin ipapatong yung trusses na binubuo doon. Bale yan, pinakita ko pa yan, na tuwid, tuwid, tuwid na tuwid ang aming beam. Yan, yan o. Yan, piniplex ko pa. Bali, dyan natin ipapatong. Yan, yan, yan. Yan. Diyan natin ipapatong yung trusses natin na binubuo. Ayan. Bali, talagang tuwid na tuwid yung ating bakal, oh. Ayan. Nakikita niyo yung panambak natin. Ayan. Wala pa siyang flooring mga ka-RB. Bali, ipapatag pa rin natin yan. Tapos yung piniplex ko na bakal natin talaga naman. Ayan, pinapaliwanag ko kasi dyan mga ka-RB, yung paano yung proseso natin para hindi bumengkong yung paggawa ng ating beam. Kung paano siya magiging tuwid na tuwid. Yan. Kaya puro dyan nakapokus yung ating camera. So, proceed na tayo sa next video. Bali, ayan mga ka-RB. Yan. Ang mga ating mga panambak. Yan, bali naghukay tayo dyan. Yan, tapos pinakita ko dyan yung mga kasama natin na gumagawa. Ayun, yung trusses na yun. Yun yung ipapatong natin dyan. Sasampa natin dun. Saka dyan. Yan. So, ayan yung kasama natin. Uy, masyado kasi mainit yung time niya <laughs> kaya may payong. <laughs> Okay na mga ka-RB. So, ito yung mga materyales pa natin na gagamitin sa bubong, papatungan. Ayun, yung ating kaibigan, tinanggal niya na yung payong.
Bali, silang dalawa, tatlo lang po pala kami yung gumagawa dyan. Bali, ang kasama ko, yung isang <laughs> nagsacycle na yan, ayan, may poda pa oh. <laughs> Papalit na siya ng bala ng ating pangputol ng bakal. Ayan, kinakausap ko siya pero medyo busy siya eh, kaya hindi niya tayo sinasagot. Itong kasama na lang natin na isa. Ayan, nag-iisip din siya dyan kung kakasya ba yung <laughs> materials natin. So, ayan. Bumalik ulit ako doon sa pwesto natin na yon. Ayan na. Ang ating gagawing parkingan. Ito yung ating kasama. Pinlex ko ulit sila. Ayun, yung ibon pala. Dumapo. Balak ko sanang hulihin yan eh. Kaya lang, binidyohan ko na lang. Kasi ibon sila, may laya ding lumipad. Ang tagal na yun. Ang tagal ng video natin. Bali yung yero na yun mga ka-RB. Yun, ginawa din natin yan yung tinuro ko. So napagod ako. Kakapaliwanag, kaya umupo muna ako rito habang <laughs> pinapanood ko sila. Ayan, nagkukuya-kuya pa ako ng paa. Bali, napagod nga talaga ako kaka-video, kaya nagpahinga muna ako. Habang binubuo nila yung ating trusses. So mga ka-RB, syempre alam nyo naman si ka-RB nyo, medyo hindi na ganong gumagalaw kasi pagod na kaka-video. Pero syempre, katulong tayo dyan sa pagbuo na yan. Taga-video lang muna nila ako ngayon. Taga-kwento para malaman nila yung mga buhay-buhay ng RB construction. So ayun, naisalpak na namin. Ayan, bali apat na trusses yung ginawa natin. Tapos yung ating C-purlins, ayan, nakakamada na rin sila na maayos. Bali yan, nagliligpit na yung kasama ko kasi alas 5 na yan eh. Ayun, ang bilis oh. Hindi na ko na nabidyohan yung pag-asintada ng ating ginawang catch basin. Pero pinapaliwanag ko dyan kung para saan yung catch basin. Bali nasa YouTube ko rin yan kung para saan yan. Ayan, nagpa-flooring na rin kami dyan. Tapos baha na yan, ilang araw nang umuulan yan. Yon, pinapaliwanag ko kasi wala nang tatakbuhan yung tubig natin. Bali, gumawa kasi ako ng catch basin para yun yung sasalo ng ating tubig sa ulan. Yan. Ayun. Bali, sobrang bilis ng transition ng pagkagawa natin. Nabubungan na natin kagad, tapos na-flooringan na kagad natin. Bali, ganyan talaga kami kabilis gumawa, mga ka-RB. 1 week lang namin yung project na yan. Ganyan kami kabilis gumawa. Ayan, na-flooringan na kagad namin. Ayan, tapos napinturahan na kagad namin yan. Ayan.
Yan, nagawa na rin namin yung mga manhole. Dalawa yan. Tapos na-flooringan na namin tong side dito. Bali yung kabilang side naman yan yung puploringan namin eh. Ayan, piniplex ko lang yung mga yan. Poploringan din natin yan dyan mga ka-RB. Yan, dyan nakapokus yung ating camera. Ayan, tapos pinakita ko lang yung bubong natin. Yung pagkabit natin. Yun yun, nakita nyo yung nakaporma na yan. Yan, dyan tayo mag, ipo-flooring naman ngayon, ka-RB. Bali, yan, nagliligpit na naman yung kasama natin. Tuwing alas 5 na lang talaga lagi ang video natin kasi hindi naman pwede sa oras ng trabaho. Ayun. Andito pa rin yung ano, ito pa rin yung ano natin. Pero naka-layout na yung ano natin sa kabilang side. Ayan, natapos na. Ito, na-flooringan na rin natin to. Yan. Tapos, ayan na yung bubong. So, ito yung kanal natin. Diyan dadaan yung tubig. Papasok dun sa ginawa natin catch basin. Yan. Yun, tapos na tayo dito mga ka-RB. So, nililinis na ng ating kasama. Finish project na yung ating parking. Ayan, winawalisan niya na para hindi naman madumihan yung dadaan na sasakyan. Bali, yung kanal na yan, dyan na dadaan yung ating mga tubig, ulan. Tapos papunta roon sa ating ginawang ano, catch basin. So hanggang dito na lang ang ating video mga ka-RB. Sana may napulot kayo sa ating ginawang sobrang bilis na paggawa. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-RB. Sa susunod na project na lang ulit. At mabuhay kayong lahat. Sa nga pala, may bagyo ngayon. Sana magsipag-ingat po tayong lahat, makapaghanda sa ating mga susunod na araw para sa bagyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Babus! See you next vlog!